Magandang umaga, mga bata.
Magandang umaga rin po.
Okay, Kayla, maaari mo bang pangunahan ang ating panalangin ngayong umaga?
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Okay, bago kayo umupo, nais ko munang damputin ninyo ang mga kalat na inyong nakikita sa ilalim ng inyong lamesa o sa tabi ng inyong upuan at ilagay muna ito sa inyong mga bulsa at mamaya ay tatapon natin ito sa tamang lalagyan. Tapos na ba, mga bata?
Apo.
Okay, maaari na kayong maupo. Bago tayo magsimula sa ating talakayan ngayong umaga, nais ko munang basahin ninyo ang ating alituntunin sa silid-aralan.
Mga alituntunin sa silid-aralan. Una, makinig ng mabuti sa guro.
Itaas ang kamay kung gustong sumagot. Umupo ng maayos. Itapon ang basura sa tamang basurahan.
Okay, mahusay. Maraming salamat sa inyong pagbabasa. At para naman sa ating attendance, um, para sa ating attendance ay nakikita ko na walang liban sa ating klase ngayong umaga at ako ay natutuwa sapagkat lahat kayo ay nandito upang matuto. Ngayon mga bata, sa pag-umpisa ng ating talakayan, meron akong ipapakita sa inyo na iilang mga larawan. Ang nais ko lamang ay tingnan nyo ito at suriin kung ano ang ipinapakita sa larawan. Handa na ba ang lahat?
Aba!
Okay, para sa ating unang larawan. Ano ang inyong napapansin sa larawan?
Kulay, teacher.
Okay, Remy Joy?
Maraming kulay po.
Okay, nakikita, ang pinapakita sa larawan ay mga kulay. Para sa ating pangalawang larawan, Kayla?
Teacher, babae po na umiinom ng tubig.
Okay, ang pinapakita sa larawan ay ang pag-inom ng tubig ng isang babae.
Babae.
At para naman sa ating ikatlong larawan, Rachel? Pagtulong.
Magtulong po ng babae sa matanda.
Okay, mahusay, Rachel. Ang pinapakita sa larawan ay pagtulong. Para naman sa ating ika-apat na larawan, Roxanne?
Ano, teacher? Naglalaba po siya.
Okay, mahusay. Ang pinapakita ay ang paglalaba. Okay. Yan mga bata ay may kinalaman sa ating talakayan ngayong umaga. Pero bago yan, magkakaroon muna tayo ng isang aktibidad at ito ay tatawagin nating
Bunutin mo at ilagay mo.
Ano na nga ulit ang tawag sa ating aktibidad?
Bunutin mo at ilagay mo.
Um, maaari niyo bang basahin ang ating panuto ngayong umaga?
Panuto, bumunot ng dalawang card sa loob ng kahon at idikit ito base sa numerong nakalapat dito.
Okay, maliwanag ba ang ating panuto ngayong umaga, mga bata?
Aba!
Okay, tayo ay magsisimula na sa ating gawain. Remy Joy, maaari ka bang pumunta dito sa harapan at bumunot ka ng dalawang card? Saan yung tape? Okay, Remy Joy, maaari mo nang itong idikit sa harapan.
Kayla, Roxanne, Rachel, maaari kayong pumunta dito sa harap.
Teacher, kukuha na ako.
Mm-mm. Dati sa bilang.
Ito lang pwede. Maputol.
Dalawa na. Pinaka-mag-tape.
Teacher, saan ko pwede ikabit? Dito, teacher, tatanggalin lang mamaya.
Doon sa taas. Sa, do, sa taas niyo lamang ilagay.
Ginawa mo, ate.
Dito sa ano. Pag sunod-sunod niyo ang bilang niyo.
Five.
Sige na, isunod-sunod niyo lang na tapos hindi na makikita.
Ay, ganun talaga pala siya. May line siya.
Hmm?
May line.
Mm. Sa ano na lang ilagay? Doon. Ay, kahit saan lang ilagay dito pa lang. Ayun na.
Teacher, alright. Teacher, sige na
Remy Joy, maaari bang kapag tapos na ay manahimik at umupo ng maayos.
Aray ko, aray ko.
Okay, base sa inyong nabuong salita, patungkol kaya saan ang ating talakayan ngayong umaga?
Teacher, po, tingin ko po patungkol po siya sa
Mga ugat na salita, teacher.
Salitang ugat.
Bagong salita mula sa salitang ugat.
Okay, Kayla, patungkol kaya saan ang ating talakayan ngayong umaga?
Bagong salita simula sa
Okay, ang ating talakayan ngayong umaga ay patungkol sa bagong salita mula sa salitang Ugat.
Salitang ugat, teacher. ugat.
Okay. Maaari mo bang basahin ang ating layunin ngayong, ngayong umaga? Okay, Remy Joy, maaari mo bang basahin?
Malambot na ulit ang ating.
Layunin, pagkatapos ng limampung minuto, ang walampung porsyento ng mag-aaral ay inaasahang naibibigay kahulugan ang mga bagong salita mula sa salitang ugat. B. Nakapag, nakabibigay ng mga bagong salita mula sa salitang ugat. Naibibigay na ang kahalagahan ng mga bagong salita mula sa salitang ugat.
Okay, mahusay, Remy Joy. Maraming salamat sa pagbabasa ng ating layunin ngayong umaga. Ngayon mga bata, bago tayo magdarako sa ating talakayan, nais, may, magkakaroon tayo ng panibagong aktibidad.
Okay na yan,
Ngayong umaga mga bata, bago tayo darako sa ating talakayan ngayon, ay magkakaroon muna tayo ng isang aktibidad at ito ay tatawagin nating
Buuin mo ako!
Okay, Remy Joy, patungkol na nga saan ang ating talakayan ngayong umaga? O patungkol, ano na nga ang, um, ang ating pamagat ng ating activity ngayong umaga?
Buuin mo ako!
Okay, para sa ating panuto, maaari niyo bang basahin ng sabay-sabay?
Panuto, buuin ang mga sumusunod upang makabuo ng bagong salita.
Maliwanag ba yon mga bata?
Apo!
Okay, para sa ating unang bilang, ano kaya ang pinapakita sa larawan at ang kabuuan nito? Okay, Remy Joy?
Kulay plus an equals kulayan.
Okay, tin- ating titingnan kung tama ba ang iyong kasagutan. Okay, magaling Remy Joy, ang iyong kasagutan ay tama.
Tama.
Nais kong bigyan ninyo si Remy Joy ng limang bagsak. Okay, para sa ating pangalawang bilang, Kayla.
Om plus inom uminom equals umiinom. Uminom.
Okay, ating titingnan kung tama ba ang iyong kasagutan. Okay, Kayla, tumpak ang iyong kasagutan. Nais kong bigyan ninyo si Kayla ng tatlong bagsak.
One, two, three.
Okay, para sa ating ikatlong bilang, Rachel.
Matulungin. Matulungin. Matulungin.
Ma plus tulong plus in, matulungin.
Tulong.
Okay, ating titingnan kung tama ba ang iyong kasagutan. Okay, tumpak, Rachel, ang iyong kasagutan ay tama. Para naman sa ating ikaapat na bilang, Roxanne.
Ma plus laba, maglaba.
Okay, ating titingnan kung tama ba ang iyong kasagutan. Okay, tumpak. Ang inyong mga kasagutan, mga bata, ay tama. At ang mga larawan na iyong, na inyong nakita, mga bata, ay may kinalaman sa ating talakayan ngayong umaga.
Dahil yan ay isa sa mga halimbawa ng mga bagong salita mula sa salitang ugat. So ano nga ba ang salitang ugat? Maaari niyo bang basahin?
Ang salitang ugat ay payak na salita. Ito ay napapahaba sa pamamagitan ng pagdaragdag ng panlapi upang makabuo ng bagong salita.
Okay, ang salitang ugat daw mga bata ay pwede nating mapahaba sa pamamagitan ng pagdaragdag ng panlapi upang makabuo tayo ng panibagong salita. So, sa salitang ugat mga bata ay ginagamitan natin siya ng panlapi at ang panlapi ay merong iba't ibang uri. Ito ang
Unlapi, hulapi, gitlapi, at kabilaan.
Ano nga ba ang unlapi?
Teacher sa gilid, unlapi. Yan, teacher, yung bukas na.
Okay, Remy Joy, maaari mo bang basahin ang definisyon ng unlapi?
Ang unlapi ay inilalagay sa unahan ng salitang ugat. Halimbawa, unlaping mag, ma, mag- mag-aral, mahusay.
Okay, ano ang iyong napapansin sa halimbawa ng unlapi, Remy Joy?
Ano po, yun sa mag-aaral po, gumamit po siya ng mag, tapos po sa mahusay, gumamit po siya ng ma.
Okay, dinaragdagan natin ang salitang ugat sa unahan nito. Okay, para naman sa ating ikalawang panlapi, ito ang
Hulapi, hulapi, teacher.
hulapi. Kaila, maaari mo bang basahin ang definisyon ng hulapi?
Ang hulapi ay inilalagay sa ulihan ng salitang ugat. Halimbawa, hulaping, an, han, in, hin.
Sabihin.
Sabihin, isipin.
Okay, ang hulapi ng mga bata ay idan- idinaragdag sa hulihan ng salitang ugat.
Huli.
Okay, um, Roxanne, maaari ka bang magbigay ng isang halimbawa ng panlaping hulapi?
Teacher, alipin po.
Walisin, teacher.
Okay, Remy Joy?
Walisin, teacher.
Okay, mahusay. Sa tingin mo, Remy Joy, ano ang salitang ugat sa salitang walisin?
Walis po, teacher.
Okay, mahusay, Remy Joy. Maaari ka nang umupo. Tama ang iyong kasagutan. At para naman sa ating ikatlo, Gitlapi.
Gitlapi, teacher.
Rachel, maaari mo bang basahin ang ating definisyon ng gitlapi?
Ang gitlapi ay nilalagay sa loob ng salitang ugat. Halimbawa, gitlaping on, in, kumain, ginawa.
Okay, ang gitlapi ng mga bata ay idinaragdag sa gitna ng salitang ugat. Okay, Remy Joy, maaari ka bang uh, magbigay ng isang halimbawa ng panlaping gitlapi?
Tumawa, teacher.
Okay, sa tingin mo, Remy Joy, ano ang salitang ugat sa salitang tumawa?
Tawa, teacher.
Okay, mahusay, Remy Joy. At para naman sa ating ik- ikahuling panlapi,
Kabilaan.
Roxanne, maaari mo bang basahin?
Ano po kang
ina?
Maaari mo bang basahin?
Ang kabilaan ay nilalagay sa unahan at ang isa ay hulihan ng salitang ugat. Halimbawa, kabilang, kabilaang mag, an, at pa, in, mag, awitan, at paalisin.
Kabila Okay, naintindihan ba ang definisyon ng panlaping kabilaan, mga bata?
Oo.
Okay, Kayla, maaari ka bang magbigay ng isang halimbawa ng panlaping kabilaan?
Magsayawan, teacher.
Okay, mahusay! Magsayawan. Okay. Okay, ngayon naman mga bata ay merong inihandang tula si teacher. Ang nais ko ay sabayan ninyo sa, pag, sa pagbasa si teacher at mamaya ay may konting katanungan si teacher patungkol sa ating tulang binasa. Ang ating tulang ang, ang, ang ating tulang babasahin ay patungkol sa
Mga tuntunin sa paaralan.
Okay, sabayan ninyo si teacher sa pagbabasa.
Pagpasok ay agahan upang sumali sa pilahan. Mga gamit ay ingatan, tumulong sa kalinisan. Mga kalat mong naipon, sa basurahan ay itapon. Diligan ang mga halaman, walisin ang silid-aralan. Pag-upo ay ayusin, makinig sa mga aralin. Ang guro ay dapat sundin, iyan ang ating tuntunin.
Okay, mahusay mga bata. Maraming salamat sa pagbabasa ng ating maikling tula. So, merong katanungan si teacher. Saan na nga patungkol ang ating tulang binasa? Okay, Reme Joy?
Mga tuntunin sa paaralan.
Okay, mahusay. Base saan kaya ang ating tula? Bakit kaya mahalagang pumasok ng maaga?
Kasi po, teacher, may pilahan po sila.
Upang makasali sa pilahan.
Pilahan, teacher.
Okay. Ano-ano ang mga salita na ginagamitan natin ng panlapi dito sa ating tula?
Agahan, teacher. Agahan, pilahan.
Remy Joy?
Agahan, pilahan,
Ingatan. Kalinisan.
Kalinisan.
Okay, mahusay, Reme Joy at Kayla. Ano-ano ang panlaping ginamit natin sa salitang walisin? Okay, Roxanne?
Walis.
Panlaping ginamit mo, ang walis ay ating salitang ugat.
In po, teacher.
Okay, mahusay. Ang salitang panlapi sa salitang walisin ay in.
In.
Ano naman ang salitang ugat ng salitang ingatan? Okay, Kayla?
Ingat, teacher.
Okay, mahusay. Ang salitang um, ugat sa salitang ingatan ay ingat. Ngayon naman mga, mga bata ay magkakaroon tayo ng individual na gawain at ito ay tatawagin natin. Okay, maaari mo bang basahin ang panuto, Nami Joy?
Dagdagan ng panlapi ang salitang ugat upang mabuo ang diwa ng pangungusap.
Okay, maraming salamat, Remy Joy, para sa inyong gawain.
Teacher, ako number one.
Okay. Remy Joy.
Okay. Okay. Yung ano kanina ginawa ko. Marker. Maga, tape lang. Ngayong linggo, mahaba ang pag... Ay. Ano nga yun? Mahaba ang pagdiriwang? Ma? Ano ba? Hindi mahaba. Ba? Ba? Ma? Ba? Ma, di ba?
Isa pa.
Okay, Remy Joy, para sa ating unang bilang.
Ma ba? Mahaba.
Okay. Kayla.
Sabihin ko sa ma, mahaba.
Ako, teacher, sa pangatlo.
Okay, para sa ating ikatlong bilang. Rachel, para sa ating ikaapat na bilang.
Nagluto. Kanina nagluto.
Okay, Remy Joy, para sa ating ikalimang bilang. Kanina.
Ano ang dati?
Unang.
Na. Natanggap na.
Tanggap ko ang aking bagong
Naglaro kami. Nagkatap
Ko ay laging.
Masaya.
Okay, para sa ating ikalimang bilang. Okay, Remy Joy.
Eh, ako ay laging masaya tuwing.
Okay, mahusay. Maaari nang umupo ang lahat. Ang inyong mga kasagutan, mga bata, ay mga
Tama.
Tama!
tama. Mahusay, tunay ngang nauunawaan na ninyo ang ating pinag-aaralan ngayong umaga. Okay, ngayon naman mga bata ay magkakaroon tayo ng isang pangkatang gawain.
Application.
Hatiin ko kayo lamang sa dalawang pangkat. Ito ang unang pangkat at ito ang pangalawang pangkat. Sa inyong pangkatang gawain, maaari niyo bang basahin ang ating panuto?
Magtala ng tag-isang halimbawa ng apat na panlapi at gamitin ito sa pangungusap.
Isang halimbawa na apat na panlapi at gamitin ito sa pangungusap.
Maliwanag na ba ang ating ang ating panuto ngayong umaga, mga bata?
Opo.
Opo.
Bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto upang magtala ng mga halimbawa nito. Ang inyong oras ay magsisimula na.
Sige po, teacher.
Umalis kami kaninang umaga.
Ayun.
Pangalawa mag laba laba ano mag
Okay, tapos na ba ang lahat, mga bata? Okay, mukhang hindi pa tapos.
wal tikman, tulisan, Pag salita, pag unlapi, unahan.
Umalis sa unlapi.
Ano tulong? Umalis. Next yung umalis si inay kanina.
Isang grupo na lang mag-present. Tag-isa na kayo. Unlapi, gitlapi.
Umalis Si inay kanina.
Unlapi sa unahan.
Kanina. Hulapi. Unlapi. Ako pinakahuli. Hulapi. Ah, Ano hulapi?
Kabilaan.
Walisan.
Walisan.
Walisan? Walisan.
Okay, para sa ating unang pangkat,
Sige na dito.
Remy Joy.
Ano po, unlapi. Umalis si inay kanina. Ang ginamit po namin na panlapi ay umalis.
At ang salitang ugat sa umalis ay?
Alis.
Okay, mahusay. At para naman sa ikalawang pangkat.
Walisan.
Walisan mo ang bakuran. Ang ginamit po namin dito na panlapi ay
Panlapi. Hulapi na walisan.
Walisan, hulapi.
Hulapi. Ang panlaping ginamit sa walisan ay ang panlaping an at ang salitang ugat sa walisan ay ang salitang walis.
Walis. Walis.
Mahusay mga bata, ako ay natutuwa sapagkat kaya nyo na makapagbigay ng mga halimbawa ng ating mga panlapi. Ngayon naman mga bata, patungkol na nga saan ang ating talakayan ngayong umaga? Remy Joy?
Patungkol po sa salitang ugat at panlapi.
Okay, mahusay Remy Joy. Ang ating talakayan ngayong umaga ay patungkol sa pagbubuo ng mga salita gamit ang panlapi. Okay, ano ang kahulugan ng salitang ugat? Kayla?
Yan. Yan.
Okay, Kayla, ano ang?
Teacher, ang salitang ugat po ay may payak na salita.
Okay, mahusay, Kayla. Ito ay may payak na mga salita. Ano ang apat na uri ng panlapi? Okay, Roxanne?
Teacher, unlapi, hulapi, kabilaan, at
Hulapi. Kabilaan.
Okay, mahusay. Ang ating apat na panlapi ay unlapi, hulapi, gitlapi, at panlaping kabilaan. Okay, ano ang pinagkaiba ng unlapi sa hulapi? Okay, Rachel?
Okay, Remy Joy?
Sa unlapot, unlapi po, teacher, yung panlapi po nasa unahan, tapos pa, ano po, yung sa hulapi po, teacher, sa hulihan po yung panlapi.
Okay, maraming salamat, Remy Joy. Kapag unlapi ang ating gagamitin, ay nagdaragdag tayo ng panlapi sa unahan ng salitang ugat.
Om.
Kapag hulapi naman ay sa hulihan tayo nagdaragdag ng panlapi sa salitang ugat.
Salitang ugat.
Okay, magbigay ng halimbawa ng unlapi. Kaila?
Umiyak.
Hulapi, teacher.
Unlapi.
Umiyak po, teacher.
Okay, ano ang salitang ugat sa umiyak?
Om. Ay, iyak, teacher.
Wala.
Tapos om po yung una.
Oh, panlapi. Okay, mahusay, Kaila. Okay, Roxanne, maaari ka bang tumayo? Maaari ka bang magbigay ng isang halimbawa ng hulapi?
Umalis po, teacher.
Umalis.
Om.
Hindi, ulisan.
Hmm? May iba pa bang kasagutan, Remy Joy?
Talaga ang turo mo sa akin?
Tambayan.
Hulapi, teacher, ah, tambayan, teacher.
Tambayan.
Okay, tambayan. Okay, sa tingin mo, Remy Joy, ano kaya ang salitang ugat sa salitang tambayan?
Ano po, tambay.
Tambay, ano naman ang panlaping iyong ginamit?
An po, teacher.
Okay, mahusay, Remy Joy. Okay, um, Kayla, maaari ka bang mak- makapagbigay ng gitlap, ng isang halimbawa ng gitlapi?
Charot lang po, teacher. Nag-aisip ako ah.
Okay lang, Kayla.
Teacher, ano po? Kumain.
Okay, sa tingin mo, Kayla, ano ang salitang ugat sa salitang kumain?
Ano?
Kain.
Kain.
Okay, mahusay, Kayla, maaari ka nang umupo. Si teacher ay natutuwa sapagkat tunay na ngang naiintindihan ninyo ang
Thank you, teacher.
Hindi magkabila.
ating talakayan ngayong umaga. Ngayon mga bata ay magkakaroon tayo ng isang quiz. Okay, ito ang answer sheet ng bawat isa.
Ah.
Okay. Tapos na ba ang lahat?
Opo!
Apo. Okay. Ngayon, atin ang itatama ang inyong mga sagot.
Sagot. Thank you, teacher.
Okay, Kayla, Remy Joy, maaari niyo bang um, sagutan ang ating... Okay.
Panlapi. Basura. Ma. Ma. Panlapi. Ma. Ma. Kaya.
Okay, Kayla, para sa ating ikalawang bilang.
An. Basura. An. An.
Para sa ating ikatlong bilang, Roxanne.
Sige po, teacher.
Laro.
Laro.
Dilig.
Dilig.
Okay, mga bata, maaari bang munang tumahimik at huwag niyong turuan si Roxanne sapagkat si Roxanne ay alam ang kasagutan.
Siyempre, teacher, matalino ako.
Wow!
Teacher, opinion.
Okay, matalino daw si Roxanne.
Number four.
Okay, para naman sa ating ikaapat na bilang, Rachel.
Oh, dilig. At yun po'y katotohanan at hindi opinion lamang.
Tanim po, teacher. Dito. Opo, tanim.
Hindi ako dito.
An.
Ako din. Tapos nag-away kami.
Tan.
Okay, para sa ating huling bilang, Remy Joy.
Wow, tanim. Tapos yung isa dilig.
Okay, ang inyong kasagutan ay lahat ay tama. Sino ang nakakuha ng limang, ng limang puntos?
Yehey! Kami, teacher.
Teacher.
Okay, mahusay. Lahat kayo ay nakakuha ng perfect score. At dahil dyan, um, ilabas niyo na ang inyong kwaderno at kopyahin ang ating takdang aralin. Okay? Roxanne, maaari mo bang basahin ang ating takdang aralin?
Gumupit ng mga larawan at gawan ito ng pangungusap at salungguhitan ang mga panlaping nabanggit sa pangungusap.
Okay, maliwanag na ba ang ating takdang aralin?
Opo.
Opo.
Okay, tumayo ang lahat. Paalam mga bata.
Paalam,
Paalam din
Paalam din po.
guro.
po.
Okay.
Teacher.